Ito.
<laughs> Trim-trim lang, guys.
Anong trim-trim kalbo ka karon?
Ay.
Ah, dito. Hindi lang tao, kahit gabi, ito, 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 oh. Hindi, hmm?
Ito, di pa pili. <laughs>
Hindi pabigil to eh.
Sayang lang ang conditioner eh.
Pakalbo ka kaya, Lot. Baka naman sakaling mag, ano to, mag-straight. Hanggang saan?
Kanina, ayun o.
Dito pa rin?
Basta lagpas ng ano lang, konti. Ganyan na.
Dito?
Mahaba na yan. Basta mahaba na yan.
Oo.
Okay na.
Deng, sabaw ni Deng, sabaw.
Basta matatalian ko.
Oo.
Basta matatalian ko ba?
Hawakan mo.
Wala, hindi naman yung sunog.
Oh. Ay!
Thank you.
Thank you!
<laughs> Thank you for watching.
Thank you for watching. Hmm. Hindi lang tao ang gugupitan ko, pati, ah, hindi lang tao, hindi lang aso ang gugupitan ko, pati tao ito. Tapos pag naghanap, agi, tayo na. Mapurol. Ah.
Huwag ka mag-alala kasi dadalhin ko yung ano para mapantayan.
Makural, makural man.
Basta mabawasan na. <laughs> Kabuuan mo ito yung balot. Init kasi.
Ah, baka makuha yung tostado ko.
Oy, yung ulo ko dyan.
Sa'yo, iyan ako.
Sa akin dyan.
Yung buo. <laughs>
Akin yung ulo?
Oy, baka naman.
Kaya din tayo ulo. Sa'yo kong sa'yo. Sa ito.
Ah, oo, oo.
Ay, bakit brown yung
Ay, maway, madam?
Nagpapa, ano kasi mag parlor.
Ano ba niya?
Parlor.
Tagat lang, Kuya Ronel. Huwag kang mag-alala.
Ano ba tawag doon?
<laughs>
Madam, sa mamulo.
Nagpapasalon.
Sa loob ng pala. Para yung mga tara.
Oy, tagisa tayo dyan.
Ang kintab pa rin ang buhok ko, no?
Ano yan?
Hmm.
Tani.
You know? Sa rice cooker, hilaw yan.
<laughs>
Dito na ako sa ano.
Toyo, bakit ka nandyan, Toyo?
Mm-hmm. Tutuyo.
Luto na kaya? Hilaw.
Parang hilaw nga eh.
Ah, luto na. Mali lang yon.
Hindi, apat kasi yan. Apat lang kahapon kasi dinilima ko yun eh.
Yeah. Hilaw pala, yeah.
Bangon buhok.
Hmm. Dapat kasi hindi mo na pinaputulan.
Ah, may, may shampoo.
Na shampoo mo.
Keratin.
May shampoo bang keratin?
Yes. Tapos keratin din na.
Conditioner.
Mm. Yung plus.
May plus-plus pa talaga. Diba?
Sabi niya, ulitin ko lang si Pakainin na daw. <laughs> Wala nang kain-kain maghapon yan. Wala pang tulog yan.
Yo, tawa. Linlin.
Tulog na tulog pa.
Kami.
Binta mo.
Yan.
Sandali lang.
<laughs>
Ang dami.
Dahil, mga nata dahil.
Wow. Wait lang.
Nilaw ka.
Ha?
Sige.
Daming kinain si Mami, spaghetti.
Sa spaghetti pa mabuka. Ay, sa Friday.
Ha?
Spaghetti.
Ano ba ito?
Mm, surprise ko sa ulo.
Hmm.
Sa liig. Ang press ko sa liig.
Sandali lang. Ito na guys, tapos na. Tapos ko nang putulan ng kanyang leg. Ay, leeg! Buhok! Ayan ah. Ah, diba?
Okay na guys.
Pantay.
Okay na guys.
So, thank you so much.
Thank you.
Bye-bye.